Uy, gumigitna kayo!
Wala natutulog!
Yan mo, para mahuli. Gangwar, gangwar. Gangwar.
Lumalayo, lumalayo.
Takot.
Kaya pala, lumalayo ka pala eh.
Bakit na yung giso? Lapit na, na.
Parad mo!
Lapit na, lapit na, lapit na.
Nakawat dyan!
Naalala niyo pa ba yung pinost ko dati na ano, na mga tambay sa Gate 1 ng madaling araw na walang pakialam, no, sa mga sasakyan, no, tumatawid ng basta-basta. Dito sa Gate 1, no, yung laging maraming tambay na kabataan. Walang pakialam tumawid kahit masagasaan sila, no, kasi madaling araw eh. So, eto, tingnan niyo sila. So, nung nakaraan nga ay may naka-video sa kanila na nagra-riot. Actually, dalawa lang ang nag-aaway, no, pero walang umaawat sa kanila, no. Bali, ang concern lang natin dito is kung hindi man sila mapayuhan o mabantayan ng mga magulang nila, eh, dagdag sanang tanod o pulis dyan sa may parteng Gate 1. Para matigil yan kasi muntik-muntik silang masagasaan, walang nag-aawat sa kanila na kahit sino, binibidyohan pa sila, no. Sa mga ano to, eh, mga ganggang to sa Gate 1 eh. Yun, bali, nananawagan kami, o ako, sa mga ano dyan, na concern dyan, no? Tanod. Para mabantayan yung kanto ng Gate 1 na yan, kanto ng Cogeo. Okay? Para matigil tong mga ano na to, kabataan sa ginagawa nila. Di ko alam kung bakit nabura tong post na to eh. Siguro pinabura. Yan, so wala akong balita kung nahuli nga yung mga bata na yan, no, na nag-away dyan sa ano, kanto ng Cogeo, Gate 1. So, yun talaga ang nagiging epekto ng ano, no, pagtambay sa madaling araw, yung ano, nakakaabala sa mga dumadaan. Tapos nagkakasakitan sila, no? Kasi base sa tinanong ko dyan, yung may-ari mismo ng tindahan sa tapat, dati raw madalas ang riot-riot dyan, pero ngayon, minsan daw isa o dalawa sa isang linggo. Pero ibig sabihin, ano pa rin yun, no? Kung merong riot sa isang linggo, napakadelikado, no? Di ba dapat wala? So, yun, sana maano tong mga kabataan na to na masabihan o mahuli o matigil na. Alam ko may pinapatupad na curfew naman, di ba? So, yun lang.